Idol, dito na tayo sa ano, drop off location, yung prutas. Ah. Tao po! Mga ano eh, parehas mga ano eh. Mga walang doorbell eh. Bakit ganun? Mga walang doorbell. Ba yan, puro busy. Tao po! Ano ba ito mga dideliveran ko, puro ano, mga out of coverage, mga busy. Paano tayo mapapadali yun? Morning po. Ma'am Ses po. Ses Marcelo. Ay, dito po.
A few moments later.
Idol, nakahanap tayo ng kasabay.
Oh my God! Wow!
Pagkain. Hindi na natin na-video yung pagkain, ano, mga idol. Ito, pero pagkain to mga idol. Ito, 156. Ang binigay ni client, 200 mga idol. Pangalawang pick up ko na sa kanya yan eh. Sabi ko, bigyan ako ng 5 star para susunod pumasok sila sa akin. Ayan. Ayan, dito na tayo. Di-deliver na natin yung prutas. Ayun, mga idol. Update ko kayo mga idol ha. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood sa akin ha, YouTube. Sa aking channel. Maraming salamat.
Kumaliwa sa Jennings Drive.
Thank you.
One eternity later.
Ayan mga idol, na-deliver na natin yung pagkain dito sa may 1415. Ito yung dati akong nahirapan mag-deliver mga idol. Pinindot ko yung camera, hindi pa na nag-on. Ako, hindi tuloy nakita yung pag-drop natin. Ayan, dito muna tayo mga idol sa ano, sa may Sandoval Street. Maghintay tayo ng pabalik sa Marikina. Ayan, sana makakuha tayo mga idol. Ayan, maraming salamat sa panonood mo mga idol. Sa panonood mo ha, maraming salamat. God bless, ingat palagi ha.
2,000 years later.
Ayun mga idol, nakakuha tayo booking, priority. Ito, Lechon Belly. Yan, picture natin, 142, papuntang Amihan. Diyan lang to, Project 4 lang yata to eh. Ayan, priority ito mga idol. Ito na yung pangatlo nating booking. 142. Mainit pa. Mainit-init pa yung Lechon Belly. Ayun. Alright. Kebas Building. Ayun mga idol.
Tara, mag-U-turn.
Ayan. Mga idol.
Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa, tapos kumaliwa.
Nahirapan akong hanapin tong area na to. Ang hirap kontakin. Hirap, hirap kontakin. Hindi ko siya matawagan. Ngayon lang. Buti nag-ring. Oo. Resto bar pala to. Mga ano. Kainan. Ay, sayad. O, tara mga idol. Update ko kayo mga idol pagdating sa may drop off location. Doon po tayo banda sa may Project 2. Amihan. Project 2 ba yun o Project 4? Basta mga idol, doon banda, nakakuha tayong pabalik. Yan. Yan. Thank you, thank you mga idol ha. Wala mo nang bibitaw. Thank you.
One eternity later.
42.
Wait lang po, kuya. Tagal ng reply.
Kasi tinanong ko kanina sa pick up eh. Sabi niya dito daw ang bayad eh.
Hindi na rin po kasi agad na walang benta dito.
Dahil walang benta.
Nag-remit na rin po kasi nung nakaraan.
Ah, narimit na. Ah.
Wait lang, kuya, ah. Maano ko nga.
Tawagan ko.
Hindi, iba po yung mag-ano.
Kayo ba yung magbabayad? Ano ba yung order?
Hindi po. Dito po yan, pero may branches po kasi na iba na may benta. Sila po yung may hawak ng pera.
Ah.
Minadali ko pa, minadali kasi priority yan eh. Tsaka baka abutan ako ng ulan, kaya minadali ko na minadali. Ito, lumindol. Baka abutan ng ulan, maatrasado pa.